Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang ina na tahimik sa loob ng maraming taon. Isang pendant na may lihim na hindi dapat mabuksan. At isang kapatid na kailanmay hindi ipinakilala, hanggang sa muling bumalik ang kanyang anino sa ilalim ng dilim. Anong ginawa ni Nanay? Sino ang nilalang sa likod ng bintana? At bakit ang kwadernong luma ay may sulat na hindi galing sa mundong ito? Kung gusto mong malaman ang buong kwento ng isang ina na tinago ang pinakamadilim na lihim para sa kaligtasan ng kanyang anak, panuorin mo ang video na ito hanggang dulo. At kung gusto mong marinig pa ang ganitong klaseng nakakakilabot pero emosyonal na kwento, mag-subscribe ka ng gayon sa channel. I-comment mo rin kung anong klaseng kwento ang gusto mong isunod, baka iyon na ang isalaysay namin sa susunod na video. Nang umiyak si Nanay, doon ko lang siya tunay na nakilala. Hindi dahil sa sakit. Hindi dahil sa kahirapan. Kundi dahil sa lihim na kay tagal nang tinatago sa bawat tiklop ng kanyang pagod na palad. Gabi na nang bumagsak ang ulan. Wala na ang kuryente sa aming maliit na bahay sa gilid ng palayan. Tahimik si Nanay, hawak ang lumang kwaderno na laging nakatago sa ilalim ng kanyang bowl. Sa bawat patak ng ulan, tila may kasabay na hikbi. "Nay!" Mahina kong tanong habang lumalapit. Hindi siya tumingin. Pero ang mga luha niya, dumadaloy ng walang ingay. "May mga bagay na hindi mo pa naiintindihan, anak." Tinig niyang paos, basag, parang galing sa malayong alaala. Dahan-dahang bumukas ang kwaderno. Mga luma at kupas na larawan. May mga sulat na hindi ko kailanman nakita. At sa gitna ng lahat na iyon, isang litrato ng batang babae, may mata na parang sa akin. "Ano 'to, Nay?" Hindi siya sumagot. Kinuha niya ang larawan, pinahid ang luha sa pisngi. "Siya ang ate mo," bulong niya. Nanlambot ang tuhod ko. Hindi ko alam kung ano ang mas nakakagulat, na may kapatid pala ako, o ang katotohanang hindi ko man lang siya nabanggit kahit isang beses sa buong buhay ko. "Nasaan siya?" tanong ko. Tumingin si Nanay sa labas, sa malamlam na liwanag ng ulan. Tinatago ko ang kwento niya, hindi dahil ayaw kong malaman mo, kundi dahil hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap. Ang puso ko'y unti-unting nabalot ng pangamba. Ano ang tunay na nangyari? Bakit kailangang itago ang isang kapatid? Lumipas ang ilang segundo na puro katahimikan. Tanging ang pag-ambon sa yero ang maririnig. Bumaling siya sa akin. "Dalawang beses na akong nawalan, una, nung iniwan ako ng tatay mo, pangalawa, nung..." Tumigil siya. Parang hindi niya kayang ituloy. Ngunit alam kong nasa gilid na ako ng isang lihim na kay tagal nang nilulumot ng panahon. Humugot siya ng malalim na bantong hininga. 12 years old ka noon, may dumating na sulat galing sa Maynila. Napatingin ako sa pader kung saan nakasabit ang lumang orasan. Walang gumagalaw. Parang ang oras mismo ay huminto upang makinig. Sabi nila aksidente lang daw, pero alam kong hindi totoo. Bumilis ang tibok ng puso ko. "Anong aksidente, Nay?"
Pinikit niya ang mga mata.
At sa unang pagkakataon, nakita ko si Nanay na parang bata, takot, gulo, sugatan. "Anak, ang ate mo, siya ang dahilan kung bakit tayo lumipat dito sa probinsya. Hindi dahil gusto kong takasan ang Maynila, kundi dahil may mga taong gustong patay siya." Tumayo ako. "Bakit?" Tahimik si Nanay. Binuksan niya ang drawer ng bowl at may inilabas, isang kalawanging pendant na may ukit na hindi ko mabasa. "Huwag mong isuot 'to. Hindi mo pa panahon." Napaupo ako sa kama. Ang lamig na hangin, parang pumasok sa buto ko. "Si Ate, buhay pa?" Hindi siya sumagot. Sa halip, binuksan niya ang bintana. At sa malayo, sa gitna ng dilim, may aninong tila nakamasid sa amin mula sa ilalim ng punong mangga. Doon ko lang napagtanto na ang mga tanong ko ay simula pa lang. Ang kwento na kay tagal nang inilihim ni Nanay. Hinawakan ko ang pendant. Mabigat ito, hindi dahil sa timbang kundi dahil sa kung anong enerhiya ang bumabalot dito. Parang may tinig sa loob nito, bumubulong ng mga alaala na hindi akin. "Buhay pa si Ate, di ba?" Muling kong tanong, mas mahina, mas puno ng takot kaysa pag-asa. "Hindi ko alam." Mahinang sagot ni Nanay, pero sapat para patigilin ang tibok ng mundo ko sa sandaling yon. "Anong ibig mong sabihin? Hindi mo alam?" "Anak, ang totoo, hindi ko rin alam kung kailan ko siya huling nakita bilang siya." Tumingin siya sa akin, ang mga matay punong-puno ng guilt at pagod. "Nawala siya, pagkatapos ng sunod-sunod na gabi ng sigaw, apoy, at mga taong pilit siyang kinukuha. Isang gabi, iniwan ko siya sa lola mo saglit para kumuha ng gamot, pagbalik ko, wala na siya. Wala na rin ang bahay. Nasunog ang lahat. Pero bakit? Anong meron kay Ate?" Hindi na siya sumagot. Sa halip, nilapitan niya ang lumang altar sa gilid ng bahay. Kinuha niya ang kandila at sinindihan ito gamit ang posporo na matagal na ring nakalagay doon. Sa liwanag ng kandila, nakita kong may sulat na nakaipit sa ilalim ng imahen ng Birheng Maria. "Tingnan mo 'to." Inabot niya sa akin ang sulat. Lumang sobre. May pangalan ng ate ko sa labas. At sa likod, isang marka, tatlong bituin sa itim na bilog. Hindi ko maipaliwanag kung bakit. Pero nang hawakan ko ang sobre, parang lumamig ang paligid. Parang may mga matang nanonood sa akin kahit mag-isa lang kami ni Nanay sa loob ng bahay. Binuksan ko ang sobre. Isang pahina lang ang laman. Pero ang nakasulat ay hindi sa Tagalog. Hindi sa Ingles. Hindi ko mawari kung anong wika ito, may simbolo, may tila sinaunang alpabeto. "Yan ang dahilan kung bakit gustong kunin ang ate mo." Bulong ni Nanay. "May mga taong naniniwalang may dalang sumpa ang mga isinilang sa ika-4 na buwan, kapag eksakto ang buwan sa itaas ng Bundok Banahaw." Natahimik ako. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako o tatawanan ito. Pero sa mukha ni Nanay, walang bahid ng biro. Bata pa lang siya, may mga bagay na nagagawa niya na hindi kayang ipaliwanag. At nung gabi bago siya nawala, sinabi niya sa akin, "May babalik, Inay. At kapag bumalik sila, huwag mong hayaang makuha si Bonso." Napatingin ako sa kanya. "Bonso? Ako?" Tumango siya. Dahil hindi lang siya ang may taglay. Biglang humangin.
Sumipa ang bintana. Namatay ang kandila. At sa labas, may yapak. Mabagal. Mabigat. Papalapit. Tumingin si Nanay sa akin. Hawak ang pendant. "Anak, anuman ang mangyari, huwag mong bitawan 'to." Bumukas ang pinto ng kusa. Tumambad ang malamig na hangin. At sa anino ng dilim, may tinig na pabulong. Muling nagbalik ang iniwang anino. Napaatras ako. Ramdam ko ang panginginig ng tuhod ko. Habang si Nanay ay nakatayo pa rin, higpit ang hawak sa aking kamay. Sa labas ng pintuan, tila may hugis na isang babae. Mahaba ang buhok. Nakalugay. At ang anino niya ay hindi gumagalaw kahit hinihipan ng hangin. "Huwag kang lalapit," mahinang sabi ni Nanay. Pero buo, matalim. Parang inaawat ang isang nilalang na matagal nang hindi niya binanggit. "Siya ba si Ed?" Tanong ko habang nanginginig. Hindi siya sumagot. Pero sa paraan na pagkakatitig niya sa anino, alam kong hindi lang ito basta multo. "Balik ka na naman," mahinang bulong ni Nanay. Halos hindi marinig sa ingay ng mga dahong sinasayaw ng hangin. Tumawa ang anino. Isang tawa na parang sabay-sabay na maraming boses, lalaki, babae, matanda, bata. "Tinatago mo pa rin siya," sabi ng anino. At ngayon, handa na siyang matutunan ang katotohanan. Umurong si Nanay. Itinulak ako sa likod niya. "Hindi pa panahon. Hindi pa ngayon." Ngunit lumapit ang anino. At sa bawat hakbang nito, parang lumalalim ang gabi. Ang liwanag mula sa poste ng kalsada, unti-unting nawala. Ang paligid, parang kinain ng kadiliman. Humakbang ako pasulong. "Kung si Ed ka, bakit mo kami tinatakot?" "Dahil hindi ako ang Ed mo," sagot niya. Pero hawak ko ang natirang bahagi niya. Ang bahagi ng kanyang kaluluwa na iniwang nakakulong sa pagitan ng dalawang mundo. Napatingin ako kay Nanay. Puno ng luha ang kanyang mga mata. Pero hindi ito luha ng takot. Luha ito ng pagkakakilala. Ng pagkakasala. "Anong ginawa mo, Nay?" Tanong ko. "Anong nangyari sa kanya?" Tumalikod si Nanay. Nilapitan ang altar. Kinuha niya ang lumang kwaderno at binuksan sa pahina na may sulat kamay. At isang guhit. Tatlong bilog na magkakadugtong. "Ginawa ko ang akala kong tama. Pinili ko ang isa. Isinakripisyo ang isa. Si Ed." Bulong ko. Tumango siya. "At ngayong ikaw na ang hinahanap ng mga nilalang mula sa kabilang gilid." Bumalik ang tingin ko sa anino. Ngayon, mas malinaw na ito. Mukha itong babae. Pero ang mga mata, walang puti. Itim. Walang damdamin. "Isuko mo siya. Itos na nilalang. Isuko mo ang susunod na tagapagmana." Umangat ang pendant sa leeg ko. Hindi ko alam kung paano. Pero parang may humihila rito pataas. Parang may buhay. At bago ko pa man makakilos, may liwanag na biglang sumiklab mula sa pendant. Sumigaw si Nanay. Ang hangin ay lumakas.
Ang bahay ay tila nilindol. At sa isang kisap-mata, nawala ang anino. Tahimik. Walang galaw. Pero sa labas, mula sa ilalim ng punong mangga, may naiwan, isang palad. Itinusok sa lupa. Parang patunay na hindi pa tapos ang lahat. Lumapit ako sa bintana. Tahimik ang paligid. Pero hindi normal ang katahimikang yon. Parang may humihinga sa likod ng hangin. Parang may matang nakasunod sa bawat galaw ko. Nay! Mahina kong tawag habang nililingon siya. Nakaupo siya sa gilid ng kama. Yakap-yakap ang kwaderno na parang ito lang ang panangga sa mga aninong bumabalik. Hindi pa siya tuluyang umaalis. Sabi niya, halos pabulong. Hanggat may hawak silang piraso ng kanyang kaluluwa, babalik at babalik sila. Anong kailangan kong gawin? Tanong ko, kahit hindi pa buo ang loob ko. Pinikit ni Nanay ang mga mata. May isang lugar. Isang simbahan sa gitna ng kagubatan. Malapit sa paanan ng Bundok Banahaw. Doon kita dinala nang ipinanganak ka. Doon din dinala ang ate mo. Noong una pa lang siyang ipinagkatiwala sa akin. Anong meron doon? Doon mo lang siya makikilala. Hindi bilang anino. Hindi bilang multo. Kundi bilang kapatid. Napalunok ako. Sa wakas, ang tanong na matagal nang umikot sa dibdib ko ay bibigyan na rin ng sagot. Kailan tayo pupunta, Nay? Tumingin siya sa akin. Ang mga mata niya'y puno ng takot. Pero naroon din ang tapang na parang nabuhay muli. Bukas na madaling araw. Bago pa muling bumukas ang pintuan sa pagitan ng ating mundo at sa kanila. Tumango ako. Hindi ko alam kung anong naghihintay sa amin roon. Pero alam kong ito na ang simula ng dulo. Ang lihim na matagal nang inililihim. Ang kapatid na hindi ko nakilala. Ang pagkataong unti-unting nabubuksan sa harap ng dilim. Habang sinusulat ko ito, habang tinatandaan ko ang bawat salitang binitiwan ni Nanay, naririnig ko sa labas ang ihip ng hangin. May dalang bulong. May dalang paalala. At sa likod ng lumang aparador, may tunog na kumakaluskos. Tila may lumang laruan na gumulong ng kusa. Hindi ko na tinanong si Nanay. Alam kong naramdaman din niya. Napatingin lang kami sa isa't isa. Sabay-sabay kaming tumahimik. Sabay naming tinanggap na hindi pa tapos ang dilim. At sa ilalim ng unan, isang piraso na papel. Hindi ko alam kung paano ito napunta roon. Pero may sulat. Isang linya lang. Hindi pa siya handang patawarin ka. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, bumiyahe kami ni Nanay papunta sa paanan ng Bundok Banahaw. Tahimik lang siya sa tabi ko. Hawak ang pendant na isinabit niya ng gayon sa isang pulang tali. Parang alay, parang panata. Habang palalim kami sa kagubatan, ramdam ko ang pagbigat ng hangin. Ang mga ibon, tila iwas sa lugar na iyon. Ang mga punong kahoy, parang may sariling mata. Makalipas ang halos isang oras, Natunton namin ang maliit na simbahan. Kupas ang pintura. Bitak-bitak ang pader. Pero buo pa rin ang krus sa ibabaw ng tor. Sa loob, amoy insenso at lumang dasal. Isang madre ang lumapit sa amin. Tahimik, may edad. Pero parang alam niya na kung bakit kami naroon. "Ikaw ang bunso," bulong niya sa akin. Tumango lang ako. "Dala mo ba ang pendant?" Inabot ni Nanay yon. At ibinigay sa kanya. Dinala niya ito sa harap ng altar. At inilagay sa maliit na lalagyan na yari sa bato. Biglang tumahimik ang lahat. Walang hangin. Walang tunog. Parang napigil ang oras. Isang matinis na tunog ang lumabas mula sa lalagyan. At kasabay ng liwanag na sumiklab mula sa loob nito, may isang anyong unti-unting humubog sa harap namin. Isang dalagita. Nakaputi. Mahaba ang buhok. At sa mga mata niya, may lungkot na parang 20 taon nang hindi nakakaalis. 8. Ngumiti siya. Bahagyang tumango. Pero hindi siya lumapit. Lumapit si Nanay. Puno ng luha ang mga mata. Habang nanginginig ang mga labi. "Anak, patawad." Hindi nagsalita ang anino. Ngunit lumapit ito kay Nanay. At saglit na itinapat ang palad sa dibdib ng ina naming parehong minahal. Sa sandaling iyon, narinig ko ang isang bantong hininga. Hindi kay Nanay. Hindi sa akin. Kundi mula sa hangin. At unti-unti, ang anyo ni Ate ay naglaho. Hindi dahil nawala siya, kundi dahil nakalaya na siya. Tahimik naming iniwan ang simbahan. Habang naglalakad paalis, tumingin ako sa langit. Ang araw ay unti-unti nang sumisikat. At ang mga ulap ay tila binubura ang lahat ng anino. Hindi ko na muling nakita si Ate. Pero mula noon, sa bawat pag-ihip ng hangin, sa bawat pagyakap ni Nanay, at sa bawat pangarap na dumarating tuwing madaling araw, naroon siya. Hindi bilang multo, hindi bilang lihim, kundi bilang kapatid, na kahit isang saglit lang naming nakasama, habang buhay naming dadalhin sa puso.